Hello guys! For today's video ngay tayo papasok na naman. Hapon na nga pala to, mga alas 4 ng hapon. At nag-aayos na akong sarili ko dyan. Katatapos nga lang pala namin magmerienda mag-asawa dyan dahil nga ang asawa ko gusto niya bago ako pumasok ay magmemerienda muna kami at para may kasabay siya. At ito na nga, inaayos ko na nga yung sarili ko dyan. At maalala ko nga lang pala sa lahat ng nagpapa-shoutout sa akin, shoutout sa inyo lahat. Hindi ko na nga pala kayo maisa-isa, alam niyo naman kung sino-sino kayo. Salamat nga pala sa pag-share, pag-like, at pag-follow ng aking Facebook page. Sana nga magkita-kita tayo isang araw para makapag-bonding-bonding naman tayo at makapagkwentuhan sa ating buhay-buhay. O di alam mo yung mga simpleng kwentuhan habang nakakapagkape kayo at nagtatawanan, o di ba? Ang sarap-sarap, di ba? Kaya nga mga lodi ko, pag nakita nyo nga ako sa daan, ay kawayan nyo naman ako nang makamayan ko naman kayo. Di na tayo nagkakakilala sa isa't isa.
Papasok na naman tayo. Panggabi tayo ngayong araw, kaya tayo nag-ready na tayo, papasok na. Tatanggalin muna natin syempre yung mga saksak natin bago tayo umalis, di ba? At syempre, ang ilaw din. So tara, let's na, tayo papasok na. At bukas naman ako makakauwi nito dahil panggabi ako ngayon, so bukas na naman tayo makakarating ng umaga.
Syempre, hindi natin makakalimutan ng ating helmet, o diba? Kailangan natin magdala ng helmet. Syempre, tapos na rin ako magdasal.
Tara na, tayo bababa. Hi! <laughs>